Wow, ayan. Mag-isda tayo ngayon guys, yung ating hapunan. Linagyan ko na guys yan ng asin at pepper. Tapos yung kamatis at sibuyas. Ilagay natin ito guys sa oven. So guys, ngayon mag-prepare naman tayo ng ating labanos na salad. So mayroon tayong suka, asukal, yung labanos, sibuyas, kamatis, at ito naman ang dahonan. Kaya umpisa na natin guys. So ayan guys, tapos na natin hiniwa. So pinaghalo-halo na natin guys. At ito din tapos na rin. So lagyan natin ito ng asin at ibabad muna saglit. At mamaya gaganituhin natin. Tatanggalan natin siya ng gatas niya. So ayan guys, tapos na natin tinanggalan siya ng katas niya. Linagay ko na dito. Ngayon ang gagawin natin, lagyan natin ng kunting suka. So, at lagyan natin ng asukal at paghalo-haloin guys. So ayan na guys, yung finished product natin na labanos na salad at yung isda na linagay natin sa oven. So yan ang ating dinner for today guys. Thank you for watching!